The vision. Nabubuo ito hindi lang ng isang tao. Sa una, maliit lang yan. Unti-unting lalaki dahil marami na ang naniniwala. Isa lang ang ibig sabihin, hindi lang para sa'yo yan, para sa lahat. Samahan niyo ako ngayong araw. Lilibutin natin ang ibang branch natin dito sa Manila. Una nating pupuntahan ang branch natin sa Morayta. Siyempre, matatraffic tayo. Nasa Manila tayo eh. Pero this time, may reason kung bakit.
Kasi merong basurahan dito. I mean, basurero dito. Dati, nung medyo bata-bata pa ako, maiinis ako. Pero dahil nabasa ko yung libro about kay Miyamoto Musashi, greatest swordsman in Japan. Kumbaga, yung inner peace ang kailangan mong i-maintain. Kasi kapag ikaw, mabilis kang mabad trip dahil sa mga nasa paligid mo, eh, ikaw yung talo.
At ilang minuto nga ay nakarating na ako. Dito sa Morayta, malapit ito sa KFC at makikita nyo naman ang location nito sa Google Maps.
Ang ganda ng location dito. Katapat namin yun, no? Ang ganda ng location. May Mang Inasal, Dunkin, kilalang mga brand. Astig ng Coffee Buddy, ano? Tapos nandito yung tawiran. Pagbaba mo galing dun sa kabila, makikita mo na tong Coffee Buddy.
At syempre, titikman ko ang salted cream coffee. Isa sa mga baristang naka-duty dito ay dating naging barista sa main branch. And siya rin ang gumawa ng recipe na to. Kinustomize lang ng aming R&D, which is ang aking asawa na si Tin. Dahil dalawang branch ang kailangan naming bisitahin ngayong araw, kailangan ko nang bumalik sa main branch.
Ganda ng location talaga, oh. Yeah! Coffee Buddy!
Nandito ulit tayo sa main branch.
At kasama ko na nga ang Team Panay. May branch kasi sa Panay Avenue malapit sa Borromeo. Sila yung team na bibisita doon sa branch na yon. Pero dahil free naman ako, sasama na ako. Bali yung Panay, malapit naman yan sa Tropical Hut Small Cafe. Hello! Hi, hi! <laughs>
Balik tayo dun sa topic, the vision. Kung makikita mo, yung kultura nandyan pa rin at ang kulturang sinusunod namin ay may vision. To be the leading coffee shop by 2030. Mahirap kasi leading ang tinatarget namin. Para mangyari yon, dapat pare-parehas kami na gustong mangyari yon.
As a franchisor, nandito pa rin kami to coach and to share what's the update sa business namin. Sa kumpanya na kung saan lahat dapat ay pare-parehas ang galaw at pare-parehas na natututo. Dito sa franchising ng isang coffee shop, hindi lang about pag-serve ng coffee, kundi pati na rin matuto kung paano talaga magnegosyo. Advantage lang talaga, kami ni Tin ay parehas naging working student and nalalaman namin kung ano talaga yung kailangan ng barista, ng customer, at ng mga franchisee dahil napagdaanan namin lahat ito. Nakakatuwa lang na lahat ng franchisee namin ay willing to adapt, willing to learn kung paano gawin yung pagninegosyo, lalo na about kay Coffee Buddy.